Hello guys! Tara, samahan niyo ako mag-harvest ng plantlets nitong tanim kong butterwort plant. Mayroon itong scientific name na Pinguicula primuliflora. Malalagkit yung mga dahon nito na siyang ginagamit niya sa panghuhuli ng mga insekto. Malimit mga fruit fly yung nahuhuli nito at paminsan-minsan ay pati yung mga langaw. Tinatanggal ko nga pala yung mga old leaf nito at pati na yung mga dahon na mayroong mga plantlets. Kailangan ay dahan-dahan lang yung pagbunot para hindi madamage yung mother plant. Interested din ba kayong mag-alaga nito? I got you, mga katanim! Dahil gumawa ako ng PlanKoya Garden Center kung saan maaari kayong makakuha ng mga exclusive deals para sa mga paborito nyong species ng carnivorous plants. Mayroon lamang kaming limited stocks, kaya i-click nyo yung link sa aking bio para mapunta kayo sa aking PlanKoya Garden Center. Tapos ko nang linisan itong tanim kong Pinguicula primuliflora at ganito ang kanyang itsura. Ang ganda-ganda niya, no?